Maligayang pagbabalik sa ating channel kung saan ay ating tatalakayin ang mga pinakamayayamang bayan sa Pilipinas ngayong taon base sa pinakahuling datos ng Commission on Audit Annual Financial Report. Ang mga bayang ito ay patunay kung paano ang tamang pagpaplano, likas na yaman at maayos na pamamahala ay maaaring magdala ng kaunlaran sa isang lugar. Mula sa mga industrial na sentro hanggang sa mga paboritong destinasyon ng turista, ang mga ito ay umangat dahil sa iba't ibang industriya. Kaya't mag-relax at samahan niyo kami at sabay-sabay nating tuklasin ang yaman at kwento ng mga bayang ito. ten. Santa Cruz, Ilocos Sur. Simulan natin ang countdown sa bayan ng Santa Cruz sa Ilocos Sur na may kabuang yaman na three point four eight six billion pesos. Ang Santa Cruz ay isang bayan na mayaman sa kasaysayan at kultura kung saan ang tradisyon ay pinaghalo sa modernong kaunlaran. Ang ekonomiya ng bayan ay pangunahing nakabatay sa agrikultura kung saan ang bigas, mais at tabako ang pangunahing produkto. Sa kasalukuyan, pinapalakas din ng Santa Cruz ang mga maliliit na industriya at negosyo upang magbigay ng mas maraming oportunidad sa kanilang mga residente. Ang bayan na ito ay isang magandang halimbawa ng pagsasama ng tradisyonal at modernong pamamaraan sa pag-unlad. nine. Nasugbu, Batangas. Sunod naman ay ang bayan ng Nasugbu sa Batangas na may yamang three point five one two billion pesos. Kilala ang Nasugbu bilang isa sa mga paboritong destinasyon ng mga mahihilig sa dagat dahil sa magaganda nitong baybayin at mga mararangyang resorts. Malaki ang ambag ng turismo sa ekonomiya ng Nasugbu na dinarayo ng libo-libong turista taon-taon. Bukod sa turismo, tanyag din ang Nasugbu sa agrikultura. Ang mayabong nitong lupa ay nagbibigay ng masaganang ani ng mga pananim na nagsusustento hindi lamang sa lokal na komunidad, kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng bansa. Ang kombinasyon ng turismo at agrikultura ang nagdala sa Nasugbu sa listahang ito. eight. Claver, Surigao del Norte. Ang ikawalo sa ating listahan ay ang bayan ng Claver sa Surigao del Norte na may kabuang yaman na umaabot sa three point five one nine billion pesos. Ang Claver ay kilala sa masaganang likas na yaman nito, partikular na ang nickel. Ang industriya ng pagmimina ang pangunahing pinagkukunan ng kita ng bayan na umaakit ng lokal at banyagang pamumuhunan. Ngunit hindi lamang pagmimina ang pinagmamalaki ng Claver. Unti-unti na rin nilang binibigyang pansin ang ecotourism. Ipinakikilala ang kagandahan ng kanilang kalikasan at isinusulong ang mga magagandang gawain para sa ikakaganda ng kanilang bayan. Sa Claver, nagsasama-sama ang progreso at malasakit na nagiging inspirasyon para sa isang mas luntiang bayan.
seven. Cainta Rizal. Ngayon naman ay dadako tayo sa probinsya ng Rizal kung saan tatlong bayan ang kabilang sa listahang ito. Sa pangpitong pwesto ay ang Cainta na may kabuang yaman na three point eight four five billion pesos. Isang Cainta sa mga pinakaprogresibong bayan sa Pilipinas dahil sa mabilis na pag-usbong ng mga komersyal at residential na lugar nito. Ang estratehikong lokasyon nito malapit sa Metro Manila ang dahilan kung bakit ito paboritong lugar para sa mga negosyo at pamilya. Bukod sa urbanisasyon, pinapalakas din ng Cainta ang sektor ng serbisyo at retail na nagbibigay ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa mga residente nito. six. Binangonan, Rizal. Pang-anim naman ang Binangonan na may yamang three point eight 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 billion pesos. Dahil sa lokasyon nito sa Laguna de Bay, malaki ang naitutulong ng industriya ng pangingisda sa ekonomiya ng bayan. Bukod dito ay mabilis din ang urbanisasyon sa Binangonan, kung saan dumarami ang mga infrastruktura at komersyal na establishmento. Ang Binangonan ay patuloy na umaangat bilang isang mahalagang sentro ng ekonomiya sa Rizal na nag-aalok ng balanse sa pagitan ng tradisyonal na kabuhayan at modernong pag-unlad. five. Taytay Rizal. At sa panlimang pwesto ay ang Taytay na may kabuang yaman na three point nine two three billion pesos. Kilala ang Taytay bilang Garment Capital of the Philippines at nananatiling pangunahing industriya nito ang paggawa ng tela. Kasabay ng paglago ng retail sector at masiglang entrepreneurship, patuloy na umaangat ang Taytay bilang isang progresibong bayan. Ang mga garment products mula sa Taytay ay hindi lamang tinatangkilik sa lokal na merkado, kundi pati na rin sa ibang bansa. four. Mariveles, Bataan. Sa Bataan naman ay dalawa sa kanila ang mga bayan ang kinikilala bilang mga industrial na powerhouse. Sa pang-apat na pwesto ay ang Mariveles na may kabuang yamang four point eight three billion pesos. Dito'y matatagpuan ang Freeport Area of Bataan, isang special economic zone na nagsisilbing tahanan ng maraming manufacturing at export-oriented na kumpanya. Ang Mariveles ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa ekonomiya ng bansa, nagbibigay din ng trabaho at nagpapalakas ng industrial na sektor. three. Silang, Cavite. At ang nasa pangatlong pwesto ay ang Silang sa Cavite na may kabuang yaman na four point four eight three billion pesos. Ang Silang ay kilala sa malamig nitong klima at lapit sa Tagaytay, kaya't paboritong destinasyon ng mga turista at retirado. Ang ekonomiya nito ay pinapatakbo ng agrikultura, real estate at turismo. At sa mga nagdaang taon, mabilis ang pag-usbong ng mga residential at commercial na lugar sa Silang dahil sa estratehikong lokasyon nito at payapang kapaligiran.
two. Limay, Bataan. At ang nakakuha sa pangalawang pwesto ay ang bayan ng Limay na may yamang six point one seven one billion pesos. Kilala ang Limay sa industriya ng oil refinery at power generation na mahalaga sa sektor ng enerhiya ng bansa. Kasabay nito, nakatuon din ang Limay sa pagpapabuti ng infrastruktura at serbisyo para sa lumalaking populasyon at negosyo nito. Ang Limay ay patunay na ang tamang pamamahala sa mga likas na yaman ay maaaring magdulot ng pambihirang pag-unlad. At narito na ang nangungunang bayan sa Pilipinas para sa taong twenty twenty-five, ang Caluya, Antique. Sa kabila ng pagiging isang simpleng bayan, ito'y umangat bilang pinakamayamang bayan sa bansa na may kahanga-hangang yaman na six point two seven billion pesos. Ang Caluya ay kilala hindi lamang sa natural nitong kagandahan tulad ng puting buhangin at malinis na dagat, kundi pati na rin sa maunlad nitong industriya ng seaweed farming. Ang sektor na ito ang nagbigay daan upang makamit ng bayang ito ang malaking kita at umangat sa ekonomiya. Ang tagumpay ng Caluya ay patunay ng likas na yaman, kasipagan ng mga residente at tamang pamamahala ay maaring magdala ng progreso kahit sa mga malalayong bayan. Ang mga bayang ito ay patunay na sa tamang liderato, paggamit sa tama ng mga likas na yaman at maayos na pamamahala ay kayang-kayang umunlad ang mga lokal na ekonomiya at makapag-ambag sa progreso ng bansa. Mula sa industrial na mga sektor hanggang sa makasaysayang mga lugar, bawat isa sa kanila ay may natatanging kwento. At muli, taos pusong pasasalamat sa pagsama sa amin sa episode na ito, kaibigan. Huwag din kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa Pilipinas. Hanggang sa susunod nating video, maligaya at masaganang twenty twenty-five sa ating lahat.